Tabi ka ng konti.
Slice ko para mahati-hati ko sa kanila.
Mm. Ah, hindi niya alam. Parang ano yun kuya, parang melon. O pakwan. Ay hindi, melon yata. An- Parang melon.
Yan, tikman ho natin kaTechRam, anong lasa nito.
May ground dito yung ano?
Yung
Amplifier din dito. Binuksan ko dito. May ground ako.
ito na. It, uh, sasapal na natin ng lemon. Ah, baka ano to? Lemon guava.
Hmm.
Ang tigas.
Yeah.
Ha?
Eh, dahan-dahan ka lang.
Yun.
Para siyang ano, melon.
Ang lasa.
Hindi, yung...
Yung itsura.
Oo.
Ayun pala dapat. Pero ma...
Tingnan natin kung alam.
May bayabas?
Oh, oy!
May mga bayabas?
Parang siyang bayabas na melon. Ang lasa niya. Ay!
Ah, parang alam ko yan.
Papaya?
Parang ni, parang na
Ano kinakain dyan?
Yung parang maliliit na prutas na ano.
Sige, eh, tingnan ko muna kung alam nilang kainin ka, TechRam.
Baka mamaya dito kainin natin yung buto.
Eh, hindi mo
Mm. Ano?
Ano kinakain dito?
Yung bomba. Ano? Gra- granada?
Pomegranate?
Pomegranate.
Sige, tignan ko kung alam niyo kung ano yung lasa niya.
Maasim.
<laughs> Grabe.
Ay, wala. Ano? Tikman mo kaya?
Hindi, masarap.
Masarap siya. <laughs>
Sobra asin dito.
Pero masarap siya. Ito yung hinahalo sa mga ano, yung mga shake na...
Masarap din ano asin. Kaya bagoong. No.
Actually, yung buto lang ang kinakain dyan.
Pwede kayo niyo yung baga?
Oo, gamot yan.
Hmm. Wow. Pwede pala eh. Niluloko lang dapat kanina.
Oo, mas maganda daw yan pagka walang laman yun dyan. Gab- umaga.
Gusto ko siya. Masarap siya, kuya.
Tsaka ano yan, pwede siyang juice.
Oo. Pomegranate to siguro. Lahi ng mga ano to. Parang,
Alam mo yung lasa ng melon na medyo maasim, ganun siya.
mm.
Parang pakwan, parang siya pinaghalo-halo eh.
Oo, <laughs> parang all in one siya. May, may bayabas din na lasa.
Hmm. Pero yung tutuusin, yung bayabas na yun, nadikit lang dyan.
Ay, ganun ba? Ah.
Alam mo yung pinagkagat-kagat ko yung ano, buto yung natira na ilagay ko dyan. May kasamang laway ngayon yan.
Hindi sinarap yan daw.
Pinasok ko sa loob.
Uh, hindi eh, kasi ayaw ko magtapon ng mga ano sa ano eh.
Ah.
Mm.
Ibang klase siya na. Ay! Naku. Tumatawag si Commander, nagpapakuha nga pala ng ano, buko pie.
Ah, oh, meron pa. Parang natikman ko lang kanina.
Ah. Hinihintay niyo ako dito.
Alam mo ba, may may nagpapadalawang lechon sa kanya.
Ha?
<chuckles> Kaya, kaya nga sabi ko, si Tita Evangeline.
Again? Sino?
Siya sobrang natutuwa lang siguro sa pa-welcome back daw nila, pa-welcome back.
Hindi, ano ba? Sobrang saya.
Hmm.
Ano na ba palang ano? Actually, kaya uh, wala kasi akong update eh. Kung anong mga recent na napag, napagpaplano mo.
Mm, bukas malalaman ko yung kabuong ano.
Mm, okay.
Kasi yun nga, yung huli nga, yung huling update nga, di ba, dalawang school tinawagan ni nanay na, na
Okay kaya.
Dito.
pwede siyang lumipat kaso hindi siya masasabay sa graduation. Ang problema pa, maiiwan yung dalawang subject niya.
Eh.
Mag-extend po ako ng half year dito.
Mm. Tapos isa pa, walang summer class.
Mahirap yun. Hindi, kasi ang, ang number one naman kasi natin concern, which is a valid concern, is yung kanyang uh, security dun sa nangyari ng problema.
Mm. Kaligtasan, security. Mm.
Which is naiintindihan natin dahil threatening naman kasi talaga yon.
Mm.
Tsaka, oo, tsaka baka kasi mentally and emotionally, uh, ano ka, disturbed ka, hindi ka makakapag-focus.
Naintindihan ko naman talaga.
Kumbaga, ang sa akin, if ever na yung concern mo na medyo mahihirapan sa transition sa school dahil may mga ongoing ka na ng mga uh, mga projects and and lahat na. Ang ang sa akin sana is dapat merong in-depth monitoring dun sa classmate niya.
Mm.
Kumbaga, masisecure lang na talagang okay na.
Mm. Da-
Pero sa ano mo, Kuya Luis, sa observation mo, di ko alam kung napag-usapan niyo na, kamusta yung behavior nung classmate mo na gumawa nun?
Hindi ko po tinitignan dito eh.
Hindi mo tinitingnan. Pero wala naman siyang recently na ginagawa o nagpaparamdam ba sa'yo?
Wala na. Hindi ko pinapansin dito eh.
Eh yung mga tropa niya, hindi mo na rin pinapansin.
Hindi din po.
siguro medyo...
Pero anong, kung di mo pinapansin, anong naobserbahan mo sa kabuuan? Parang,
Yun nga, yung para sa akin dito, parang multo talaga siya to eh.
talagang parang anytime.
Ah,
Ah, okay. So, Dahil syempre, araw-araw mong iniisip yun eh. Alangan namang,
Oo.
Hmm.
kumbaga, hindi rin siya, ano, oo.
Kahit nga si C R ako eh. Tinitignan ko na yung paligid ko eh.
Oo, kumbaga, hindi siya kampante.
Ah.
Pero yun nga, kasi at the end of the day kasi, kuya, ikaw kasi ang mag, yun naman ang sinasabi, kumbaga, ikaw naman din ang nakakaalam kung mas okay ba na lumipat o hindi. Eh, sa kondisyon ng paglipat, eh, ganyan naman pala, madidelay ka.
Hmm.
So, anong, ano mo, anong mas preferred mo? Well, actually, priority yung, yung pagkatao mo, yung kaligtasan mo. Di baling madelay ka kaysa naman sa anong mangyari.
Hmm.
Pero sa ngayon, anong parang mas nangunguna sa ano mo?
Sa akin kasi dito parang mas okay yung lumipat dito kasi nalipat din po kami bahay.
Hmm. Ah, nalipat kayo ng bahay.
Ah, mas malayo na po ngayon.
Hmm.
Mas malayo na.
Saan banda kuya? Um, ah, diretso.
Dadiretso po, tapos patubig po, tapos dire-diretso.
Ano-ano ba yung mga option, Tatay Ram, na lilipatan ng mga school?
Okay.
Kasi kung yun, yun yung mas, mas okay na ano.
Yung ano nga, yung Goldenville, mas kasi doon na siya eh.
Ano, anong ikaw? Okay ka rin ba doon?
Pwede din naman, kasi nandun si Kuya Floyd niya doon sa isang ano.
Saan?
Kasi parang gusto mo din doon kuya, no?
Kahit saan naman po.
Kahit saan.
Saan ba school ni Floyd?
Sige, dyan. Dyan po sa Aspen.
Ah, sa Saint John. Magkano ba kayo? Magkano ba kayo ni Floyd? School... Anong grade ba niya?
Grade nine, siyempre.
Mag, ah, grade nine na po.
Ah, grade nine pa lang siya.
Kaso po, yung ano sa kanila po, sa may seven eleven po doon, sa
Hindi, ano na,
Ah.
may papasok.
nine, nine dito na sa Aspen.
Dito sa may highway.
Oo, Aspen.
Oo. Doon ka rin. Actually, kahit naman saan. Sa tingin ko naman, ano.
Oo.
Pero mas mas familiarize ka na sa Goldenville.
Oo.
Hindi ka masyadong mangangapa ng mga teachers saka ng mga ibang mga tao.
Hmm.
Hindi po masyado maiilang.
Anong condition nung sa Goldenville naman?
Walang, walang yan.
Yun nga.
Pwede daw kaso
Yung ganun din. Yung, paano yan kuya?
Oo.
Yung
Mag-extend po ng half year.
half year kasi half year na ba ang ano?
Kasi hindi po makakasama na makakasabay po sa dal-
graduation.
Well,
dalawang ano na, dalawang ano na ako hindi nag-graduation. Pag na <laughs>
Sabi niya po sa amin, dito, ano,
grade six din.
Mm.
ah, nalulungkot daw po siya kung sakaling ganun daw po kasi ng grade six daw po siya. Hindi daw po siya nakagraduate.
ganun.
Ah,
Mm.
Pero okay lang naman.
kumbaga gusto niya rin daw po maranasan yung gano'n.
Di ano, picture-picture yun.
Hmm.
Well, maganda naman talaga experience yun. Eh kaso eh, sa'yo din naman galing na hindi ka rin okay dun sa ano.
Ah.
Ano, kaya mo bang pagtiisan yon?
Oo.
Hindi, yung teacher mo.
Ay.
Ay, yung teacher mo, yung classmate mo.
Hindi niya na lang.
Oo.
Dahil hindi naman.
So, ibig sabihin, y- kasi ang ano dito, yung buo yung loob mo.
Mm.
Kumbaga, decision mo talaga dahil at the end of
Tsaka plano dito sa church po.
Oo, oh, napakagandang ano nun kasi ma-enhance ka lang, ma-enhance.
Eh, ayun po pala mga kaTechRam. Di ko alam kung may update na kayo na ganito. Ako kasi gusto kong malaman.
Wala pa, ito pa lang.
Mm.
Yung napag-usapan namin doon about doon sa ano.
Yun sa bahay.
Oh, pero sa'yo na, mas buo yung ano mo, mas kumbaga mas panatag ka kung malilipat ka.
Dito, sa Golden Mm.
Kasi siya yung ano eh, siya yung nakakaramdam nga eh.
Oo.
Pero nung nakaraan, di ba, kuya, hindi, hindi yan, gaya niyan, hindi niya masabi yung ganun nung ano kuya, di ba? Nung nag-uusap tayo.
Kung ganun ang magiging setup,
Maasikaso na Monday, kuya, yan na yung unahin ko muna.
dapat. Oo. Ma Oo, yun muna.
Mm.
Priority na muna dahil mahirap kasi yung transition ng madili ng madili eh.
Mm, oo, asikasuhin na.
So, ready ka naman sa pag-transition mo.
Oo. Kaya yan.
Kasi ano naman eh, valid naman yung reason eh.
Mm.
Hindi na malilipat ng walang dahilan eh. Medyo, kumbaga, bullying kasi, hindi kasi, hindi kasi magandang ano yun eh.
Mm. Pero sa'yo, kuya, yung ano, okay yon yung up year, tapos hindi ka masasama sa ano.
Madidelay.
Hindi naman po literal parang half po, parang half quarter po ng ano, parang four,
May delay lang. Ah, ganun. Oh, madali na yun.
Mm.
four months.
Hmm.
Three months.
Wala mo
Malay mo,
Sa akin, okay lang.
mga two months na.
malay mo, mahabol niya sa ano, mabigyan siya ng ano, di
Hmm.
Kaso po Sabado.
ba?
Acceleration. Ganon, mga, or mga ano, ganon,
Oh, acceleration. Oh.
Test.
mga, like, halimbawa may mga, ganon, mga test, ha, panghabol.
Mm.
Activity dito, ganun.
Hmm.
Habulin ng activity, exam.
Hmm. Kaya yan.
Nire-review naman po ng individual po yun.
Ayun. At least, eh, yun namang nangyari kasi before, lesson learned naman na sa atin yun.
Kaya nga binigyan ko ng babala si Kuya Renzo.
Tsaka, mm-mm.
Gaya nga nun, warning, mga warning, sabi ko, walang problema kahit sino welcome dito, sabi ko nga. Tapos ang problema pa, nakikita na nga yung mali, hindi pa sinasabi, di ba?
Mm.
So, hindi nang napahamak.
Mm.
O, di ba? Second chance, bigyan ko ng pagkakataon ulit, ganyan, o, di ba?
Mm. Siguro ipit din si Renzo. Pero, mas maganda talaga sinasabi mo. Pero, feeling ko talaga ipit siya dahil minamando siya eh.
Mm.
Pero, mas maganda pa rin na, you know, open up mo.
Hmm.
Pero naiintindihan namin na ipit ka sa sitwasyon kasi parang, syempre, nakakatanggap ka sa kanya. Kumbaga, may somehow parang may utang na loob ka na tinitingnan. Di ba? Gano'n naman kasi, di ba, may kaibigan ka na napapakain ka or natitreat ka, ganyan.
Mm. Mm.
Medyo, syempre, ayaw mo siyang ganun-ganun na lang na ibulgar. So, kaya ipit talaga ang sitwasyon niya.
Mm.
Pero, ganun pa man, mas maganda talaga na sinabi mo.
Sa akin dito, sabi ko sa kanila, ano eh, kung may nakikita kayong mali, sabihin nyo kasi pantay-pantay tayo dito.
Hmm. Oo.
Mm.
Ganun. Walang, walang, oo.
Walang, walang mataas dito, yung kundi, leader natin. Sila Ma'am Renzi.
Mm.
Mm.
Basta mali. Basta ang prinsipyo natin lagi, pag mali, iayos.
Oo.
Hindi pwedeng itago, hindi pwedeng uh, ipagtanggol dahil kapahamakan yun eh. Ka- kapahamakan yun eh.
Mapapahamak nga.
Eh, kamukha na nangyari kay Kuya O. Wala namang kapayapaan sa ano yun eh. Nakaano kasi ng pera eh. Iba kasi ang pera.
Hmm.
Tsaka ano po, ah, ah, yung dito po, may limitation.
Iba rin lumasa ng pera. Hmm.
Ah, doon po wala. Kaya eh, gusto niya po siguro yung parang walang nagbabawal sa kanya.
Yes.
Ganun.
Hmm.
Malaya siya.
Yun, yun po yung sinasabi niya po.
Yun, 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 well, kasi kapag nasa loob ka, Renzo, Willows, pakinggan mo ito na. Kapag nasa isang uh, structure, ibig sabihin merong organization, iba-iba yung organization, merong sa school, may organization ng school, mga kumpanya, sa bahay, ang organization ng tawag ay, ano? Ano yung tawag sa organization sa bahay? Pa, mil, pamilya.
Yeah.
Okay? Kung baka sa kumpanya, di ba may presidente?
Oo.
Di ba? Tapos may mga sangay-sangay yun. Sa bahay, hindi, hindi iba. May structure din.
Oo.
Okay? Ang structure doon, magulang, tapos anak. Ang trabaho ng anak, makinig, magtiwala sa kanilang mga magulang. At kapag na-violate yun, nagkakaroon ng problema. Sa kumpanya, pwede bang i-violate yung inuutos ng, ng, ng Pangulo o ng President? Di ba hindi pwede? Kasi bakit? Yun yung mandato nila bilang C E O ng isang kumpanya. Ito yung dapat gawin. Huwag kayong gagawa ng mga bagay na labag sa mga patakaran natin dahil ikakasama yan ng kumpanya. Hindi ikaw, hindi, hindi lang ikaw yung mapapahamak, pati yung buong kampanya, kumpanya madadamay. Ganon din sa pamilya. Kapag yung anak is hindi sumusunod sa mandato ng magulang, hindi lang yung anak yung napapahamak, nadadamay din niya. Pati ang kanyang pamilya, sinong napapahiya kasama, di ba? Pati magulang. So ano lumalabas kapag ang isang empleyado ay ayaw makinig sa kanyang bossing? Pasaway, di ba? So sa pamilya, ganun din. Ano lumalabas kapag ang isang anak ay ayaw sumunod, di ba, sa mandato ng kanyang magulang? Oh, ano yung anak? Pasaway. Di ba? Kaya nagkakaroon ng rebelde. Eh, balik tayo dun sa empleyado. Ayaw niya yung boss niya. Ano ginawa niya? Umalis. <laughs> Di ba? <laughs> No?
Hmm.
So, ay ayaw niya yung pamamalakad nung kanyang nung kanyang amo. Pero sa pamilya kasi, hindi pwede yun.
Hmm. Mag- Magtatalk lang kami.
Pwede sa kumpanya dahil siguro yung boss, ano siya, uh, tawag dito, mainitin ang ulo. Yung walang kadahi-dahilan ni
Mainit ka ito.
Oo, di ba? So, sa pamilya kasi, halimbawa sa pamilya natin dito, ga, ga, halimbawa, siyempre si Tatay Ram yung tatay niyo, ganun ba siya, halimbawa, ganun ba siya ang pakikitungo niya sa atin? Like, lagi na lang siyang galit? Lagi na lang siyang naninigaw, naninita? Di ba? Well, maiintindihan ko siguro kung ganun araw-araw, wala na lang sinabi kundi pangit, wala na lang ginawa kundi di maganda. But I doubt. Dahil ako mismo nakakakita kung paano kayo itrato ni Tatay Ram. Hindi dahil sa kapatid ko siya, kundi kayo mismo nakakakita at nakakaramdam. Di ba? Siyempre, minsan pag nadidisiplina na tayo, emotionally, masakit yun. At minsan dahil pag nasasaktan tayo, nakakalimutan natin yung magagandang ginagawa nila sa atin. Yun yung katotohanan doon. Di ba? Pag nasaktan ka, halimbawa, puro na lang mali, puro na lang ako. Hindi, hindi ganun. Nakalimutan mo ba nung, nung yung magulang mo, pinuri ka niya nung may nagawa kang tama. Binilang ka ng ganito nung may ginagawa kang tama. Di ba? Sadyang nakakalimutan mo yon kapag emotionally, ano ka, high, emotionally high. Ibig sabihin, nasaktan ka, emotionally high ka dun eh. Nabubulag ka, hindi mo nakikita yung magagandang ginawa nila. At nakikita mo lang yung hindi tama. Kaya subukan mo lang pakalmahin yun. Kaya kung makimisip mo, ay, mali pala yung naisip ko na gano'n. Masyado palang, masyadong rebellious yung mga desisyon na gano'n. Okay? So, dito sa pamilya natin, is hindi pwede natin tanggalin yung structure. May structure lang ibig sabihin, kapag may gagawin, kapag may mga plano, kailangan nalalaman ng magulang. Kapag may gusto, syempre dapat magsasabi sa magulang. Di ba? Kasi yun yung structure. That's the structure.
Mm.
Kung hindi mag, magfa-function ng structure, magkakaroon, magre-result yun, magre-result, uh, lalabas, may magkakaproblema. Di ba? So, ano naintindihan, Renzo?
Yan.
Kaya na.
Ah, naiintindihan ko po na kumbaga, ah, yun na sumunod po sa magulang. Ah, na sabi niyo po yung ano po yun, instruct.
Structure.
Opo, yun. Para sa may ah, trabaho nga po, yun nga po na ah, kung halimbawa po kung ah, hindi ka sumusunod sa leader mo, mapapa, um, parang mapapasama, pwede mapas, mapasama po yung kumpanya.
Mm. Pwede. Mm.
Parang ganun po sa pamilya. Ah, kung yung mga ah, yung ah, tama pong ah, ginagawa ng mga ah, magulang mo ah, sa'yo, tas di mo naman sinusunod, mas ah, mama, ma, mamali, ma, parang masisira rin po yung ano po, yung magulang mo.
Anak. Mm.
Parang sasabihin ng mga tao na hindi ka tinuturuan ng maayos kahit tinuturuan ka naman ng maayos.
Mm. Mm. Mm.
Parang
Si Kuya Luis. Ano kaya naintindihan ni Kuya Luis?
Lakas mo.
<laughs>
Ah, dito, yan nga po. Yan sa family po. Yung, siyempre, mga parents po natin is yung nakatatanda po sa atin. Sila po yung mas um, experience po sa sa mga ah, kung paano tayo lumaki.
Hmm.
Kasi napagdaanan na po nila yan.
Hmm. Tama.
Kaya dapat nandun po yung uh, pagtitiwala natin kasi sila na po mismo yung uh, parang naka-experience nun, no?
Yes.
Parang yung mga pagkakamali nila dati, parang ayaw na maulit nila sa generation po namin.
Mm.
Parang ganun po. Parang ginagabayan tayo para yung mga, kunyari, pagkakamali nila dati is, ah, po, ganun po.
Mm. Di na maulit.
Plus yung sa ano dito, yung sinabi ni Renzo, gusto ko lang dagdagan yung parang kahit na anong hubog sa inyo dito, kahit anong shape sa inyo ng isang tao dito, kung naimpluwensyahan ka naman ng masama, tas hindi mo naiintindihan yung tinuturo sa'yo ng pamilya mo is wala din po.
Mm.
Parang yung clay na ano dito, parang minomold ng pamilya mo, tas yung mga ibang tao na binabasa ng binabasa yung clay, parang wala din dito mangyayari.
Mm. Mm. Ang ganda na.
Ganun.
So, sa halip na yung binubuo mo,
Opo. Wala din.
at alam mo ba, Kuya Luis, ito lang para mas pabigatin ko yung sinasabi ko. Alam mo ba saan nagsimula yung structure o yung organization? Saan?
Hindi ko alam.
Hula-hula. Kuya Luis, sa langit.
Hmm.
Kasi ang Diyos may structure. Actually, siya yung modelo eh.
Ah.
Oh. Ngayon ba, kung sa kumpanya, sa pamilya, may rebelde. Sa langit ba meron? Nagkaroon ba ng ganong event? Meron. Si Lucifer.
Opo.
Ano, ano, di ba angel si Lucifer? Anghel siya eh.
Oo.
Opo.
Asan ba ang Diyos at ang anghel? Ito ba yung anghel? Ito yung Diyos?
Hindi po.
Baliktad, di ba? Ang structure, ang Diyos, anghel. Pero ang gusto ng anghel, siya yung maging taas.
Mataas.
Tama ba yun?
Hindi po.
So, magkakaproblema kapag may ganong motibo. Sa pamilya, ganon. Kaya nagkakaproblema kasi yung anak gusto, hindi, gusto ko yung sarili ko. Di ba? Oh, alangan namang mananalo siya sa Diyos. Eh, ang Diyos ang may likha sa kanya. So, ibig sabihin, yung konsepto na kapag ang isang anak o isang nasa structure na nasa baba, eh may pananagutan sila na sila ay magmakinig at magtiwala sa kanilang magulang. Pero ito ka, bilang magulang naman o bilang isang presidente ng kumpanya, napakalaki naman ng responsibilidad nila. Okay? Kung paano nila palakihin ang kanilang mga anak.
Kasi, ang katotohanan, may mga magulang talagang pasaway. We know that. Di ba? May mga magulang talagang nananakit talaga ng mga anak ng walang dahilan. Siguro dahil drug, impluwensya ng drug o ng anumang chemical. May ganun, di ba? Yung baby, hinahampas-hampas dahil sa drug o dahil sa influensya ng kung ano-ano.
Ah.
Eh, okay ba yun? Di ba? Hindi.
Hindi po.
So, kaya, kumbaga, nagkakaroon, kaya nagiging magulo. Kaya itong mundo talaga magulo. Kasi hindi lahat ng magulang, eh may prinsipyo na nanggagaling sa Diyos. Kaya delikado na kapag ang magulang nyo, prinsipyo ng Diyos ang kanilang panuntunan, tapos ayaw nating sundin. Lumalabas, sino ang nilalabag mo?
Hmm.
Di ba? Maintindihan ko ba, halimbawa yung magulang mo, drug pusher. Di ba? Sabi nung, da- nung tatay mo, o sige, mag-ano ka, magtinda ka ng drugs para dumagdag kita natin. Kung hindi mo yun susundin, di ba ang tawag doon, disobedience?
Ah.
Di ba? Pero okay lang bang i-disobey yun?
Oo.
Okay lang yun. Ay, hindi. Okay yun kasi bakit? Ang tinuturo niya sa'yo hindi tama eh. Hindi dahil hindi mo mahal yung magulang mo, kundi tinuturuan ka niya ng mapahamak. Di ba? So I think that's the time na nagka- meron, meron ng, doon natin may, mahihiwalay na may mga magulang talagang pasaway, may mga magulang na tama. Di ba? At dito sa magulang na pasaway, ito yung, di ba, may, kung kailangan, kung kailangan mo makahingi ng tulong sa mga kamag-anak. Gets yung point, di ba? Pero kapag yung magulang nyo, nakikita nyo naman, nagsisikap, nakikita nyo, ginagawa lahat, may taguyod kayo. Hindi man perfecto, pero ginagawa nila yung lahat para mapalaki kayo ng maayos. Eh, sa tingin ko, um, napakaganda na gawin ng anak na sumunod siya sa kanyang magulang. So, ayun. Uh, syempre, Kuya Luis, kaya, ah, Kuya Luis, kaya ko lang din ito nabanggit. Dahil sa paglipat mo dito sa Goldenville, eh, kumbaga yung structure na yun, hindi natin pwedeng tanggalin. Babalik lang tayo dun ulit. At mas malinaw na ngayon sa puso't isipan natin, pa- paano ba tayo uh, sasayaw? Gets yung sasayaw, ibig sabihin, paano tayo gagalaw bilang isang pamilya? Okay?
Oo.
Hindi pwedeng kami ginagawa namin yung role namin, tapos kayo hindi niyo ginagawa. Magkakaproblema. Hindi naman din pwedeng kayo ang gumagawa ng role nyo, tapos hindi naman kami gumagawa. Magkakaproblema din. Dapat pareho tayo. Okay? Magulang, ginagawa nila yung dapat nilang gawin. Arugain kayo.
Maibigay yung pangangailangan nyo, emotionally, mentally, spiritually. Okay? At uh, kayo naman mga anak, ang number one sa inyo is yung magtiwala kayo sa mga magulang mo na alam nila kung anong makakabuti para sa inyo. Hindi naman nangangahulugan na hindi na kayo pwedeng magbigay ng opinion. Okay? Yung tipo bang, basta susunod lang ako. Hindi. May mga naiisip ka pero hindi, wag na lang. Pwede nyo naman din i-open up. Halimbawa, gusto nyo ng mag-girlfriend. Tatay, eh, feeling ko, ano eh, uh, na- nagkaka-crush ako sa ganito, ganyan. Okay? So, hindi porke in-open up mo, ibig sabihin, a-approve naman. Okay? Kung baga nagiging open up ka lang na ito nararamdaman mo. Ngayon, syempre, ipapaliwanag sa'yo, oh, oh, okay, naintindihan natin, tumibok-tibok yung puso mo. Pero, pag-aralan muna natin, eh, matalino bang desisyon na pumasok ka na ba sa relasyon or hayaan mo lang maramdaman mo yan, pero huwag mong seseryosohin. Di ba? Kasi may mga priorities. Yung mga ganon. Okay, di ba? May mga gusto kayo. Di ba? Yung naging issue natin about sa motor nga. Di ba?
Mm.
So, basta mag-open up lang kayo. At uh, matuto rin kayong makiramdam. Alam niyo ibig sabihin ng makiramdam? Maging sensitibo kayo. Halimbawa, napansin niyo na yung tatay niyo eh parang uh, naghihigpit halimbawa sa finances. Okay? Makiramdam kayo eh. Uh, baka kailangan kong kontrolin yung paggastos. Yung mga ganon. Makiramdam kayo, maging sensitibo kayo sa mga galawan ng mga magulang. So, ayun, masyadong mahaba na. At naghihintay na si Tita Chloe. Ayun, Tatay Ram.
Napakagandang pangaral, Tito Jun. Thank you, Tito Jun.
Oo.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Ay, ay, sa Diyos ang papuri. Tsaka, mm,
Best, uh, thank you, Tito Jun. Noon pa man, Tito Jun, thank you sa lahat ng gabay sa mga pamangkin mo.
mm, mm, ano naman yan? Pri, pri, pribilehiyo.
Nakaka-proud ka, nakaka, nakaka-proud ka lang bilang kapatid.
Thank you. Mas nakaka-proud, mas nakaka-proud ka.
I love, I, I love you, Mama Chup Chup.
Hindi nyo lang po alam ka TechRam gaano po ako ka-grateful na meron akong Kuya Ram.
Mm.
Mm. Kaya, thank you Tatay Ram sa lahat. Mama Chup Chup.
Welcome. Si God naman lahat yan.
Yes.
Sabi nga, mag- sa lahat ng mga gagawin mo, iisipin, desisyon, mga plano, eh dapat nandun si God para hindi ka mapahamak.
Mm. Tama. Okay.
Okay.